Guys, pangalawang pangalawang araw ng general cleaning ni Mommy Perly Vlogs at ito nga ay nasa baba na ng aming hagdan. At dito guys ay ano, sobrang maputik talaga guys kasi yung aming dalawang aso ay dito naka-stay. Dito sa aming hagdan. Kaya ano, sobrang nanggigitata ito guys, grabe. <laughs> Kasi nakatali lang sila dito sa amin. Ayan guys, yung aming dalawang aso. Pakita ko lang. Ayan. At itong baba na kapaligiran nat- natin ito guys, ito ay sobrang madumi pa. <laughs> Kasi dito gumagawa yung aking my loves na mga kung ano-ano, mga electric fan, washing machine, D V D, D V D. Wala sa ano sa mga kagamitan natin mga nanay. Lahat ng kasiraan pwede niyang gawin, pero hindi na siya masyadong gumagawa guys kasi ang technique ng mga people pag may sira ay bumibili na lang. Kasi pag ipinagawa guys ay mas mahal ang gastos. Like sa electric fan, pag nagpagawa ka ng electric fan, halimbawa ang sira ay mahal ang motor. So, ang advice ng aking my loves ay gawa lang sila ng bago.
Lumilinaw na ang aking pader. Tapos wala pa kaming tubig guys. Nag-ipon lang ako dito sa baba. Hindi ko alam ano, ba't wala kaming tubig sa taas. Mahina yung ano tubig. Kaya dito ako nag-ipon sa baba guys. Kinis-kinis. Kasi makikita yung ano puti. Ayun guys, namuti na yung aming pintura. Kasi binuhusan ni Mami Perly. Ayan, naligo na yung aming bahay. Grabe ang puti kasi. Ba ako walis? Ayan na. Ay, sorry na. Sorry na nga, Moja. May konti pang bakat dito. Ayan, bakat. Ang laki ng kaiba pag ano, hindi, hindi hinugasan. At meron pa dito sa taas na bakat rin, hindi ko na maabot. Ayan. Tama na siguro kasi babaha na dito sa aming labas. Baba. Hindi nga kami binaha. Si Mami pa rin naman ang nagbabaha. Kaya ako nagpajama guys kasi tubad-tubad ako dito. Kasi dapat ay nakashort ako. Sabi ko, magtutubad-tubad ako ng gilid. One week na sila hindi naliligo ang aming aso. So, ligo tayo mamaya. Ang ginawa ko ng hugasan. Kasi ang pangit ng aming ano, lumang uso na kasi ito. Dumidikit yung ano, dumi. Dumidikit yung ano, alikabok. Hindi kasi Mami Perly Vlogs ng ulam. Hindi na ako nagluto guys kasi mas matrabaho ko magluto. Sabi ko, magliligpit muna ako dito. Ayan, medyo makinis na. Medyo ma maliwanag na ang kulay. Pakita ko guys sa inyo. Medyo maliwanag na ang kulay. Wait a minute. Guys, medyo malinaw na yung kulay. Hindi na siya itim. At ayan, medyo maputi na rin yung aking ano, hagdan. Kasi ito ay nagigitata talaga guys. Kasi yung aming aso ay dito nakatira. At yung, ayan, yung aking pader na kiniskis. Ayan. Pag wala akong nakikitang dumi, ang saya-saya ko at lalagyan ng wallpaper. Ito guys, oh. Parang ginagawang kapitan kaya may ganyan siya. Ayan, walisin ko na lang yung tubig at napakaitim ng tubig guys. Grabe. Itong wallpaper namin dito sa gilid ng hagdan, wala na akong makitang kaparehas nito. Ito guys ay hindi natapos dito sa aming may hagdan. Sa gilid ng aming hagdan guys. Ayan oh, pansin nyo yung kabilang gilid. Wala na siyang wallpaper. Kasi nga wala na akong makita. Dapat ito ay hanggang dito. Yan, hanggang dito yan.
Kaya nga lang, wala na akong makita. Kaya ano, buti na lang nakatago, <laughs> hindi masyadong halata. At itong aking hagdan guys, kikiskisin ko na lamang siya kasi nanggigitata din siya guys. O diba, isang, isang hinga na lamang ni Mommy Perly Vlogs guys, matatapos din ang lahat. Matatapos din ang ano, pagkukuskus ni Mommy Perly. Coco, oh, si Coco nasa hagdan. Coco! Ano ginagawa mo dyan, Coco? Nakasilip sa... Ayan, medyo malinis na yung aming hagdan, guys. Siguro mga tatlong araw tong malinis. <laughs> O, di ba pagdating ng ano dito, malinis na, guys. Ang sarap ng apakan ng aming hagdan. At mabango na siya. Hindi na siya amoy aso. Mamaya paliguan ko yung aming aso, guys. Para mas mapresko yung aming aso bago siya ilagay dito sa kanilang, sa kanilang tirahan. <laughs> Guys, itong aming pinto. Ito yung project ko guys. Pag ako ay sumahod sa Y T ngayong December. Kasi nag, nag, ano na kami, nag-canvas na kami ng pinto guys. Nasa limang libo din. Nasisira kasi ito pag naulan. Kasi ano, wala kaming salambi dito sa aming labas. Kaya ayan ang itsura ng aming pinto.
Wala siya nagawa.
Natutulog daw siya eh.